twenty twenty-four. Sinasabing magiging isang taon ito na puno ng positibong enerhiya at swerte dahil sa kaakibat nitong Animal Zodiac, ang Wood Dragon, na siyang pinakamakapangyarihan sa lahat ng twelve Animal Zodiac according to Chinese astrology. Umaapaw at puno sa napakagandang prediksyon ang kaakibat ng susunod na taon. For today's video, alamin natin kung paano natin mas mapalakas ang kapit ng swerte at maabsorb lahat ng positibong enerhiyang dala ng Year of the Dragon. Mula sa dapat isuot, sa mga pampaswerteng handa at palamuti, kailangan nating iparamdam sa dragon ang ating kahandaan at mainit na pag-welcome sa taong twenty twenty-four. This will boost the flow of all the good and prosperous energy. Pero bago tayo magpatuloy, please don't forget to subscribe to my YouTube channel kung bago ka pa lamang sa channel na ito at pakiclick na din ng like at notification bell as well kung gusto mo pa ng mga makabuluhang videos kagaya nito. Ang video na ito ay ayon sa aking maiging pagsasaliksik at walang ibang layunin kundi ang mai-share sa inyo upang maging guide sa susunod na taon. Anumang prediksyon ay mas makakamtan kasama ng ibayo nating pananalig, dedikasyon, kahandaan at determinasyon. Ayon sa Chinese astrology, katambal ng imperial power ang kapangyarihang taglay ng isang dragon na naglalayong magpaulan ng swerte at kasaganaan habang pinapangasiwaan niyang maigi ang lahat ng aspeto ng buhay. Ito ay dahil taglay ng dragon ang pagiging isang magaling na leader na nagnanais ng kaunlaran para sa lahat ng kanyang nasasakupan. Ang wood element na dala ng taong twenty twenty-four ay isang napakagandang simbolo na dala ay pag-usbong, paglago, karangyaan, maging ng panibagong buhay. Kung pagsasamahin naman natin ang value ng bawat numero ng taong twenty twenty-four, number eight ang lalabas na total nito na nagpapahiwatig na magiging sentro ng susunod na taon ang kaperahan. Kaya ang taong twenty twenty-four ay isang napakagandang taon para sa lahat ng nagnanais na umangat at umunlad sa anumang larangan sa buhay. Magiging taon ito na puno ng success stories at pagbangon, magandang oportunidad na aahon sa atin mula sa pagkalugmok na dala ng mga nakaraang taon na puno ng pagsubok at challenges. For all of this, nararapat na paghandaan din natin ang pagsalubong sa taong twenty twenty-four upang mapatibay pa ang swerteng hatid ng Year of the Wood Dragon.
Kung babalikan natin ang mga alamat ng dragon mula sa Chinese astrological stories, ang dragon ay isang mythical at elite creature. Magugustuhan nito ang isang marangya at makulay, masigabong handaan at puno ng kasiyahan. Ang dragon ay mahilig sa mga pulang palamuti at makikinang na bato, kaya ito dapat ang maging sentro ng motif para sa bagong taon. To attract good luck into your life, display a tangerine tree and orchid pots on a prominent place. Ang mga paputok at pampaingay ay magandang isalubong din sa taong darating, hindi lamang para alisin ang malas, kundi upang i-welcome ang noble dragon creature. Dagdagan ng walong tangerine or oranges ang mesa. eight symbolizes luck, infinity, and the total number of the year twenty twenty-four. Piliin ang bawat idadagdag sa handaan. Oranges promise abundance, pomelo strengthens family ties, grapes and pears symbolizes prosperity and good luck. Pumili din ng isusuot sa pagsalubong ng New Year twenty twenty-four. Green ang pinakamaswerteng kulay para sa Year of the Wood Dragon. Dagdagan ito ng makukulay at makikinang na accessories na kagaya ng isang makulay na dragon. A New Year's dress should sparkle and shimmer like the scales of a dragon. The more sequins, crystals, the better. Preferred colors are red, silver, and white. Advisable din na punuin ng iba't ibang handa ang hapag at lagyan ng mga gintong elements at palamuti. Gold, red, and white ang kulay ng handaan na magdadala ng mas malakas na swerte.